Mga Bigan, dito po kami sa Santa Maria. Ah, may pasyente po kami dinala. Ayun po yung bata namin dinala. Nag-L B M po. Dito po sa apartment ni Saldi yan, sa may ulo. Ah, sa apartment ni Saldi. Yung bata naman na masigla. Kaya lang kami nag-L B M. Hmm. Yun ho yata nanay. Ito ngayon namin. Nag-L B M yung bata. Dinala namin dito sa Santa Maria. Kailangan mo namin sandali ito. Ito po yung kasama kong tanod. Ah. Sister, larap ka rito para may ebidensya. Ayan po, si sister po kasama ko.
Kape tayo, kape.
Ayan, kape muna kami. Pagkakape ho namin, eh, uwi na rin ho kami. Baka may mga kailangan pa ho sa atin, eh. Ano? Kami nangangailangan pa ho ng tulong mamaya, eh. Kape muna ho kami. Ayan, dito po sa Santa Marieta. Ito namin gamit. Ayan. Ayan, ito po gamit namin patrol ni Sister. Ah, sige po mga bigan. Babe na po. Magandang ang madaling araw po. Mga bigan, cut ko na. Ayan po, sister. Marap po, marap na sister. Sige po, babe na po mga bigan.